Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, maligayang Pasko at manigong bagong taon po sa inyong lahat. At syempre, uh, maligayang kapistahan ng mahal na Birhen ng Soledad. Ngayon po ay January one at dakilang kapistahan ni Maria, Ina ng Diyos. At ngayon din po ay ginugunita natin ang World Day of Prayer for Peace. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa Aklat ng Mga Bilang, chapter six verses twenty-two to twenty-seven. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Sabihin mo kay Aaron at sa kanyang mga anak na ito ang sasabihin nila sa pagbebendisyon nila sa mga Israelita. Pagpalain ka nawa at ingatan ng Panginoon. Naway kahabagan ka niya at subaybayan. Lingapin ka nawa niya at bigyan ng kapayapaan. Ganito nila babanggitin ang pangalan ko sa pagbebendisyon sa mga Israelita at pagpapalain ko ang mga ito." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at nawa po ay naging mapayapa ang inyo pong pagdiriwang ng pagsalubong ng bagong taon. twenty twenty-four na po tayo. At sinisimulan natin ang unang araw ng taon sa pagpapasalamat sa Panginoon at siyempre uh, sa biyaya na ipinagkaloob sa atin na magkaroon tayo ng isang ina, no, ang mahal na Birhen na atin pong itinuturing, no, na talagang uh, ina ng sanlibutan. Bilang ina na nag-aruga sa ating tagapagligtas mula sa kanyang sinapupunan hanggang sa kamatayan at maging sa muling pagkabuhay. Kung kaya ngayong araw na ito ay sinisimulan din natin, no, na tanggapin ang pagbabasbas at pagpapala ng Panginoon na siyang ating narinig sa ipinahayag na unang pagbasa. So, ang lahat ng pagpapala at pagbibindisyon ay nanggagaling sa Panginoon. Wala sa kahit kanino o anumang bagay sa mundong ito, kundi laging sa pangalan ng Panginoon ibinibigay ang pagpapalang ito. At ngayon pa lang, no, uh, ipinapaalala sa atin na hindi uh, nagiging madamot ang Diyos at hindi niya ipinagkakait ang pagpapalang ito. Maganda lang din siguro na maanyayahan kayo na mapagnilayan, no? Ano ba nangyari sa twenty twenty-three? Ano ba ang ginawa natin sa mga biyayang ipinagkaloob sa atin nitong nakalipas na taon para ngayon, no, na sinisimulan natin ang bagong taon twenty twenty-four ay talagang uh, puspos pa rin, no, ng pagpapala ang bawat araw. Pero lagi po, no, sana wag nating sayangin, wag natin pong aksayahin, no, anumang mga biyaya na ipinagkakaloob sa atin. Kaya nga lagi po rin nandito, no, ang mahal na Birhen bilang isang ina para magpaalala din sa atin kung paano tayo dapat mamuhay, kung paano natin dapat gamitin ang mga biyaya na ipinagkakaloob sa atin. Kaya nawa po, simulan din natin ang taong ito ng may pagpupuri, ng may pagpapasalamat. Hindi man natin po deserve ang lahat ng blessings na mayroon tayo, pero dahil po sa kabutihan at kabaitan ng Diyos ay ipinagkakaloob ito sa atin. Pinagpapala tayo upang tayo naman ay maging daluyan lang ng pagpapala din para sa iba. Ikaw ay biyaya para o binibiyayaan ng Diyos para maging biyaya sa lahat. Kaya sa pagkakataon din ito, nais kong pasalamatan po kayong lahat na naging daan ng biyaya ng Diyos na ipinaramdam niyo po na talagang hindi kami pinabayaan at pinababayaan ng Diyos sa mga gawain namin dito sa aming parokya, sa mga proyekto namin dito. Kayo po ang nagiging daan upang ito ay maisakatuparan. Kaya sa ngalan ng Panginoon, nawa patuloy po kayong pagpalain ng ating Panginoon. Muli, isang maligayang Pasko, manigong bagong taon at happy fiesta po sa ating lahat. Viva la Virgen!